Pinagmalaki ng Department of Transportation Cooperatives na matagumpay ang Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Sa ngayon, umabot na sa 1,700 ang bilang ng mga kooperatiba sa bansa. Halos 30% na lamang ang natitirang mga operator na hindi pa nakakasali sa kooperatiba at korporasyon. Nakatakda namang mag-ikot sa buong bansa ang OTC upang ipaliwanag sa mga tsuper ang benepisyo ng PUV modernization. Kabilang na ang social support program na ibibigay ng pamahalaan kung saan maaaring makatanggap ng scholarship ang mga tsuper at maaaring makapagpatayo ng sariling negosyo.
Ito sa Tsuper Scholar, this is with TESDA, no? Sila ay bibigyan ng opportunity na mag-aral, pumasok sa different courses ng TESDA sa buong Pilipinas para silang may menu. Mag-order sila, gusto ba nila maging baker? Gusto ba nila maging mechanic, maging welder? So they will be allowed to choose kung ano pong scholarship ang pipiliin nila at ito po ay pwede for 30 to 35 days na programa and they will be given an allowance of 350 pesos. Ito po yung sa Tsuper Scholar. Pero dun sa tanong niyo po kung sino po yung kasama, dito sa Tsuper Scholar at mamaya sasabihin ko naman dun sa entrepreneur, pwede po dito yung mga drivers, mga operators, yung mga miyembro ng kooperatiba at in-extend na rin po namin pati po yung mga beneficiaries ng ating mga co-op members.